Hello guys, good morning. Di ako karon sa mall, nagtambay kay naa ko'y ipaabot ba. Naa ko'y ka-meet up dere. So, posible di jud ko maka-live karong adlaw. Pero while waiting guys, naa man ko'y nagbasa-basa kog mga chat ba sa kuha. Ang ako man kong guide karon today is sa last two is 036, ano 368 sa atong last two guide. Kunya duna ko'y gipa-challenge ninyo na 3 all or pamitsa na 890. Pero dunay nangutana nako dre, "Sir, pwede ba ang 033?" Karon ko ng adlaw. Pero sa 2 PM wala man ako sa matubag. Pero kung ipadayon na pagpusta karong adlaw gyud sa 5 PM or 9 PM, ang ako tubagan na sa data is no. Wala talaga pag-asa yung 033. Bisag pag gibasyan na to ang guide sa last two today. Okay, sorry ha po, nagnobo ang data sa iyo. 033 po is no. Sorry ha, magno talaga tayo dyan. Bye-bye.